Dito tayo sa Bodega ni Ninang, guys. Shopping mall. Andito na tayo sa shopping mall, oh. Tara, tayo tayo.
Gugupitan lang napunta pa
Oh? Magpapagupit lang, napunta pa dito sa Recto, ah. <laughs>
A few moments later.
Ito isa, oh. Ito.
Doy! Ngayon lang ba to?
Sana?
Ngayon lang to sila mag ano, mag-sale?
Hindi, araw-araw yan.
Ha?
Araw-araw.
Putang na three five Chromebook.
Dito tayo sa Bodega ni Ninang, guys.
Yan? Electric fan pa.
Ito, oh. Ito na lang, isa.
Kung mabili niya yung cellphone, labi sa laruan.
Iba, iba lang ang cellphone, isang daan dito. Ang dami guys ang magpipilian dito, oh. Oh. Dami magpipilian, oh. Sabay, papunta na kami sa cellphone ni Ninang, oh. Oh, pili ka pa. Magkano ba yan?